Yan. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo na pumapatay ng niyog, itong bakukang o tinatawag namin dito na batod. Yan. Ayan. Mga ka-explore. Uh, ito po yun. Uh, batod po ito. At nakakain po ito mga ka-explore. Uh, sayang na sayang talaga yung niyog natin. Ayan mga ka-explore. So, yan. Saan tayo punta, Calvin? Saan tayo punta? Sa bukid ta? Ha? Saan tayo punta? Sa to, brom brom. Isog. Isog nga brom brom do. Isog kayo. So yun mga ka-explore, ngayong umaga na ito ay pupunta kami sa bukid para magtanim ng niyog at magtabas ng damo. So magmumotor kami. Tara. Yan mga ka-explore, naglalakad na lang sila dahil hindi na kaya ng motor. Ano kasi, paakyat kasi. May malaking balite dito. Pakalaking balite. Kapoy, Calvin? Ha? Kapoy? Hmm? Kapoy, baktas? Sakay na pod. Hmm. Kapoy? Kapoy, baktas? Subida kayo. Yan, lapit na kami. Hop! Dito yung dumaan, oh, ito yung mahirap. Yan. Yan mga ka-explore, ito yung punla natin ng niyog para itanim. So, meron pa dun. Uh, meron na tayong naitanim kanina. So, ipapakita ko sa inyo kung paano to itanim. So, doon tayo magtatanim kasi mayroon akong nakita doon kanina, dalawang uh, namatay kasi siya, kaya papalitan natin. Yan, magdala tayo ng dala tayo ng dalawa. Dalawa kasi yung ano doon, area na papalitan natin.
So mga ka-explore, uh, bubunutin natin to. Papalitan natin. Uh, kasi hindi na to mag hindi na to pwede. Uh, nasira na kasi yung ano niya. Ayan mga ka-explore. Yung yung ano niya nasira na kaya hindi na to pwede. Kaya kailangan siyang palitan. So mamamatay din lang naman kasi ito. So doon natin itanim yung isa. Ayan mga ka-explore. So bubunutin natin. Ayan mga ka-explore, ipapakita ko sa inyo kung bakit natin siya puputulin at bubunutin at papalitan. So, dahil ito mga ka-explore, oh. Ayan, kinain kasi siya ng, ayan. Uh, ito yung tinatawag dito sa amin na bakukang. Kinain siya ng bakukang. Uh, lumilipad po yan. Uh, ayan po yung mga pumapatay ng niyog, kinakain nila. Ito mga ka-explore, oh. Sayang talaga yung niyog. Uh, malaki na sana siya. So wala tayong magawa, kailangan natin itong pa, uh, papalitan. Ayan mga ka-explore. Ayan. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo na pumapatay ng niyog, itong bakukang o tinatawag namin dito na batod. Ayan. Ayan. Ito mga ka-explore. Uh, ito po yun, uh, bakukang, ah, bakukang batod po ito. At nakakain po ito mga ka-explore. Uh, sayang na sayang talaga yung niyog natin. Ayan mga ka-explore. So, yan, sayang talaga. Ayan, wala talaga siya. Oh. Sayang. Ah, talagang napakasayang talaga. Ayan. Kinain talaga siya ng batod.
So, padalhin natin to. Lulutuin natin to. So, ibigay ko muna kay misis to kung di ba sila matatakot nito. Idok yung liit. Yan, malaking batod. Calvin, batod. Batod. Yummy. Yummy.
Yummy.
Dali na sa balay.
Huh?
Itong lubi dito. Ito, patong akong giputol nga lubi. Di na magsilbi kay.
Yeah.
Hmm.
Meow.
Heyo.
Yeah.
<laughs> Yummy mani. Ang ganito eh.
Na. Ah. Ay.
Ganito eh. <laughs> Yummy. Yummy mani. Hmm. Hmm? Gumagalaw-galaw pa. Hindi naman naman, kinse mil lang yan. <laughs> Lain ang jaw gulit kay ulihok man.
No, no, but the
Lutuin natin yan. Yummy yan.
yeah, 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 yeah.
Ha? Kuha, kuha, kuha. Ay, magtanom kog lubi. Hmm. No, yummy no. Yummy. Ayo, wala kay. Dalo na to ni balay, luto na to ni. Yummy man ni. Butang dami oh.
Ang butang sudah sang silofin.
Sulod, ha? Ato man ni dalon sa balay kay lutoon na to ni, yummy man ni. Masarap to kainin. Hmm. Butang na sa bagal bin.
Two.
Oh, dire ra mo ha. So, yun mga ka-explore, balik tayo dun. Magtatanim tayo, papalitan natin. Yan o, nagpapaalam tayo. Ito mga ka-explore. Oh. Ay. Ito, isa, eh, pinutol ko rin to kanina. Yan. Ah, bato din yan. Kaya pinalitan ko na nito. So, babalikan natin yung isa. Ayan. Sayang talaga. Um, itinanim namin yan. Ano na, mga tatlong taon na yata yung lumipas. So ngayon, nasayang lang siya dahil kinain ng batod. Ayan. So maghukay tayo ng isa dito. Uh, ipatat itatanim natin yung isa. Ayan mga ka-explore, na meron na tayong nahukay. So itatanim na natin. So, uh, yung iba ganit uh, nito mga ka-explore, pag nagtatanim sila hindi na masyadong malalim. Pero sa akin gusto ko yung malalim. Uh, para nakabaon talaga siya. Ayan. Lagyan natin dyan. Tapos tatabunan natin ang lupa.
Yung mga ka-explore. Tapos dito sa unahan, bubungkalin na lang natin. Yan. Ipaapakan. Dito din sa kabila mga ka-explore. Yan. Ayan. Okay na yan. Ayan, naitanim na natin. So meron pang isa doon. Ayan. Itatanim, itatanim din natin tong isa. Ayan. Yan sana. Sana itong itinanim natin mga ka-explore ay hindi kakainin ng batod para uh, lalaki talaga siya. So meron akong nahukay kanina dito. So ganito pa rin, ibabao natin. Ayan. At tatabunan natin ang lupa. At uh, dito sa ibabaw, bubungkalin natin. Ayan. Yan, okay na yan. Doon, magtatanim ba tayo doon? At uh, palagi natin to i-check. Uh, palagi tayong pupunta dito para ma-monitor natin yung mga tanim natin kung uh, wala bang nangyari o hindi ba kinain ng batod. So yun mga ka-explore, no? Patuloy pa rin tayo dito. Yan mga ka-explore. Uh, yan na muna yung huling niyog na itatanim natin ngayong araw dahil maghahapon na at uuwi pa kami. So babalikan natin to sa susunod naman na linggo o kailan tayo bakante pag wala tayong pasok sa trabaho. So akyat tayo doon. Nandun na si DUKYO Liit at yung asawa ko. Yan. Ito, namatay din tong tinanim dito dati mga ka-explore. Pinalitan ko na. Sayang talaga yung mga niyog na namatay. Yan, kumakanta na si DUKYO Liit. Nagtanim din tayo doon. At isa din doon. So yan mga ka-explore. Punta kami doon sa ibabaw. Aakyat muna kami ng buko. Kasi uhaw na uhaw na talaga. Ayan, meron pang isang butong na natira. Kunin natin kasi uhaw na uhaw. Uh, kakain si DUKYO Liit.
Birahan na lang na.
Abang. Abang ingat apa? Abang. Dah. Jangan. Bye. Ha. Ha. My.
Anak Andi.
Da.
Sundang.
Gagamit tayo ng baso para makainom ng maayos si DUKYO Liit. No.
Kamu di anak.
Apay sulod?
Wala naman ni sulod.
<laughs> Ang Calvin, tunga ng Calvin.
Di na tamis yang sabaw, no? Pink lagi na siya, no? Kamu di anak.
Hmm. Wow, yummy. Um, um. Mm. Mm, lugaw no. So, kakain yung asawa ko at si DUKYO Liit. Yummy. <laughs> Yummy. Hmm. Yeah. Da. Yan mga ka-explore, kuha muna kami ng luya. Ay, pakita agad mi. Yan luya, yan mga ka-explore. Uh, gagamitin natin yan sa pagluluto, pero ma kaunti lang yung kukunin natin para sapat lang siya. Hindi tayo kukuha ng marami kasi masisira lang, hindi magagamit. Yan. Isilid namin yan sa sako, tapos doon sa unahan kukuha kami ng saging din. Ah?
Pana.
Ha?
No. Oh. Pana.
Banana. Uh,
Banana.
wow, banana.
Ah. No good.
Isang kamay.
Tarong ang plastar.
Dalawang kamay. Tatlong kamay.
Get away.
Apat na kamay. Panglimang kamay.
Yeah.
Pang-anim na kamay.
Nine.
Oh, yummy.
Oh, one.
Banana. Tundan. Hmm. Yay. Yan.
Money.
Yummy saging.
Money.
So, pahintayin lang namin na mahinog yan.